Well, breaking news muna tayo, mga kapopong, dahil sobrang importante nitong balita na ito, ha? Kani-kanina lamang, sa isang rally para kay dating Pangulong Donald Trump sa Butler, Pennsylvania, isang hinihinalang gunman ang nagpaputok ng baril na nagresulta sa pagkamatay ng isang tao at dalawang kritikal na sugatan sa mga dumalo. Ang umatake, na armado ng isang AR-style rifle at nakapwesto sa isang mataas na lugar, ay nabaril at napatay ng isang sniper mula sa Secret Service. Ang insidente ay iniimbestigahan bilang isang tangkang pagpaslang kay Trump.
Okay yan, kakapasok lang po na balita. Bago natin simulan, si Donald Trump po ay muntik ng masawi dahil siya ay binaril doon sa isang rally. At panoorin natin yung buong video na inilabas mismo ni Ask Teacher Popong. Kung gusto niyo ng mga ganitong content, isubscribe niyo na siya. At kung gusto niyo ng mga ganitong content na may kasabay kayo sa panonood, ay huwag niyo na rin po akong kalimutang isubscribe. This is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba. So, mayroon po itong pamagat na "Naku po, binaril si Donald Trump." So, panoorin natin yung mga pangyayari, kung ano yung mga nangyari at kung bakit siya binaril. So, panoorin natin. Let's go. Tuloy na natin.
Ang pamamaril ay naganap bandang 6:15 ng gabi habang nagsasalita si Trump sa entablado. Ang gunman ay nasa labas ng nakordonang lugar ng rally, mga 200 hanggang 300 na talampakan ang layo sa isang bagay na mukhang isang shed. Nang marinig ang mga putok ng baril, yumuko si Trump at agad na napaligiran ng mga Secret Service.
Ano kaya ang dahilan nito?
Iniulat niyang tinamaan siya sa itaas na bahagi ng kanyang kanang tenga na nagdulot ng makikitang pagdurugo. Siya ay mabilis na inilikas sa kanyang motorcade at dinala sa Butler Memorial Hospital kung saan siya ay pinalabas rin pagkatapos ng ilang oras. Isang dumalo sa rally ang namatay at dalawa pa ang nagtamo ng malubhang sugat. Si Dr. Jim Sweetland, isang emergency room physician na nasa rally, ay nagbigay ng unang lunas sa isang lalaking may tama. Sa kabila ng mga pagsisikap, ang biktima ay mukhang malubha ang kalagayan at kalaunan ay dinala ng mga trooper ng Pennsylvania State Police sa hospital. Inilarawan ni Trump ang narinig niyang whizzing sound at naramdaman ang bala na pumunit sa balat. Ipinahayag niya ang pasasalamat sa mabilis na pagtugon ng Secret Service at nagpaabot ng pakikiramay sa mga biktima at kanilang mga pamilya. Ang FBI ang nangunguna sa imbestigasyon, suportado ng Secret Service at mga lokal na autoridad. Ang insidente ay itinuturing na isang tangkang pagpaslang. Iniulat ng mga saksi na nakita nila ang taga-baril na may hawak na rifle sa isang malapit na bubong. Si Republican Senate candidate David McCormick na naroroon sa rally ay nagkwento na nakita niya ang isang tao na binaril at inilarawan ang kaguluhan na naganap.
Ang pamamaril ay naganap ilang araw bago ang Republican National Convention sa Milwaukee, kung saan si Trump ay nangungunang kandidato para sa nominasyon ng Pangulo. Kinondena ni Pangulong Joe Biden ang karahasan na nagsasabing walang lugar sa Amerika para sa ganitong uri ng karahasan at tinawag itong masama. Kinausap din niya si Trump pagkatapos ng insidente at binigyang diin ang pangangailangan ng pagkakaisa laban sa ganitong mga pagkilos. Matapos makatanggap ng mga medical tests, iniulat na ligtas si Trump at nagbalak na ipagpatuloy ang kanyang mga plano na dumalo sa Republican National Convention. Ang pag-alis ng kanyang motorcade mula sa ospital ay nagmarka ng kanyang susunod na hakbang, kahit na hindi malinaw ang kanyang eksaktong destinasyon. Ang mga autoridad ay patuloy na naghahanap ng karagdagang mga detalye tungkol sa gunman at ang mga motibo sa likod ng pag-atake. Ang mga nagpapatupad ng batas, kabilang ang Secret
Sa palagay ninyo, comment nga kayo sa comment section kung sino sa palagay ninyo yung nagtatangka na pumaslang dito kay Trump. So comment nga kayo kung mayroon kayong bumubuo sa inyong isipan. So tuloy na natin.
Secret Service ay patuloy na sinusuri ang sitwasyon at tinitiyak na mapapalakas ang mga hakbang sa seguridad para sa mga darating na kaganapan. Ang insidenteng ito ay nagpapakita ng pagtaas ng panganib na hinaharap ng mga political person at ang patuloy na hamon sa pagpapanatili ng kanilang kaligtasan sa mga pampublikong pagtitipon. Pero ang tanong ko naman sa inyo, mga kapopong eh, bakit kaya ito ginawa kay Donald Trump?